Di ba isineselebrate mo lang yung bagong dating dahil bago? Tas mamaya, baliwala na rin. Kaya yung mga photo album, mahalaga lang yan sa'yo. Siguro up to a point, papahalagahan niya ng iyong mga anak, pero huwag mo nang asahang papahalagahan niya ng iyong mga apo. No? Dahil hindi na sila connected doon sa mga detalye ng buhay na yon, baliwala na rin yon. So hindi na rin ganun kahalaga yung mga bagay. Kaya ang mga nagbebenta talaga ng ari-arian, hindi naman mga anak eh, mga apo. Kasi wala naman silang connection na sa mga lolo at lola nila. Ano ba nang malay nila sa hirap na tinamo ng mga yan? So, sabi niya, wala naman nagtatagal kahit ang paghanga sa'yo, ang pagmamahal sa'yo, lumilipas din, lalo't yung nagmamahal sa'yo na wala na. So anong ibig sabihin ni Solomon dito? Huwag kang magsakripisyo ng maraming bagay para ka lang maalala, para ka lang sumikat, para ka lang maging makapangyarihan. In fact, gaano karami sa atin ngayon ang nakakaalala doon sa mga superstar ng Philippine movies forty years ago or fifty? Halos wala na. Lalo yung mga sixty years ago, seventy years ago. Wala na rin yung mga fans nila, bale wala na rin yun. Pero paano ngayon kung halos ibinenta mo ang kaluluwa mo para ka lang sumikat? Yung pala hindi ka naman talaga matatandaan ng matagal. In other words, Solomon gives us many, many details of life, pero isa lamang yung main theme. Don't waste time and energy for things that don't really matter. And in this case, what is he saying? Becoming king doesn't really matter. Because the king and the slave will both die and they will both be forgotten. No? Sabi, ang buhay lumilipas. Huwag mo nang magsakripisyo ka para ka maging bayani, magkaroon ka ng monumento, maaalala ka ng mga generation. Hindi. Kung minsan nga nilulumot na yung monumento mo, wala namang nakakaalam kung sino ka nga ba. Gaano karami sa inyo, halimbawa, ang nakatira sa kalye na ang pangalan eh, Julio Nakpil. Kilala niyo ba yun? No? Pupunta ka sa Palma Hall sa U P. Sino ba yung si Palma? Alam ba ng mga estudyante kung sino yun? Kahit pa nga sabihin mo, Lopez Jaena Road. Sino ba si Lopez Jaena? Alam mo ba yun? So, kahit pa nga maging pangalan ng kalsada yung pangalan mo, hindi ka pa rin maaalala ng mga tao kung sino ka. Malalagay ka lang sa mga libro, pero sino naman ang nagbabasa ng libro? At kung binasa man yun, sino naman makakatanda nung binasa nila? So sabi niya, huwag ka na lang magsayang para ka lang maging sikat. Ngayon, kung ang ginawa mo dahil sa iyong kabayanihan, eh, natural na nagpasikat sa'yo, eh di naging sikat ka, di sige. Pero hindi yung nakipagkagalit ka, nagpakahirap-hirap ka sa buhay, hindi ka nag-enjoy para ka lang maging sikat, it's useless. So you know what life is? Life is here and now. Enjoy it now, live it now, love now, give now, receive now. Because tomorrow you may not be here. And you don't know anything about that. So don't sacrifice your today just for tomorrow.
Marami kang makikita, sobrang magtipid, sobrang mag, uh, uh, pahirap sa sarili para lamang sa hinaharap niya na inaasam niyang darating, eh tas bigla siyang namatay. May mga kapitbahay pa nga kami nung araw, eh, ipon ng ipon tong matandang to ng alkansya, mga alkansya. Yung mga malalaking lata ng mga mantika nung araw. Pinupuno niya ng barya, pinupuno niya, pinupuno niya. Halos ayaw niya magbukas ng ilaw. Ang dilim-dilim sa bahay niya. Hindi siya kumakain ng masarap. Laging kung ano-ano na lang kasi ipon siya ng ipon. Bigla siyang namatay. Hindi kinuha ng manugang niya yung kanyang mga barya-baryang ang dami-dami. Sino nag-enjoy? Iba. Hindi masama na magbigay, hindi masaya, masama na mag-ipon ng konti for the future, pero huwag niyong ipunin lahat for the future at wala na ngayon. Dahil yung ngayon, pag lumampas na, hindi na babalik kahit kailan. Kahit mag-enjoy ka bukas, hindi mo na maibabalik yung ulcer mo na nabutas na bituka mo kahapon dahil sa sobra mong pag-iipon. So mag-ipon ng konti, gumastos ng konti, tumawa ng konti, umiyak ng konti, all in a day. That's what life is all about.